Hi everyone! Good afternoon! So, ayan, kumusta ang lahat guys? It's been a long time. Ayan, mag-ano tayo guys? Merienda muna tayo guys. So, ayan, nakatulog ako kanina kasi nga nagluto ako ng order and na-deliver na yung order na biko. So, may time tayo ngayon. Ngayon naman ay magme-merienda tayo. Ayan. So, yung ano natin, merienda natin ay pansit. Nagluto ako ng pansit kanina. Actually, kaninang morning pa to. Konti lang yung kakainin natin. Cute lang. Cute, cute lang. Ayan. Cute lang yung lagayan ko. Kahapon kasi, may tira pa dun sa linuto kong whole ano, chicken. Kaya, ang ginawa ko, nagluto ako kaninang umaga ng pansit. Lalagyan ko yung pansit nito, oh. Suka. Suka na may sili. Ayan, gustong gusto ko kasi nilalagyan ng ganito. Ayan. Tapos, may ano dito. Biko na, nagtira ako ng konting biko. Ayan. Sarap. Tapos, iinom tayo ngayon ng Coke. Hindi naman tayo palaging umiinom ng soft drinks. Inom lang tayo ng 1 glass. Na. Merienda tayo, guys. Ayan. Bagong ano ako, actually bagong gising. Sarap.
Minsan pag nagluluto ako ng mga orders, wala akong ganang kumain kasi nga parang busog na busog na ako. Lalo na ako yung nagluluto. Kaya nawawalan ako ng ganang kumain. Pero pag ibang tao ang kumakain, nagugustuhan nila. Yummy. Hinalo ko dito yung ibang parte ng manok eh. Ayan. May nagtitinda ng tinapa. Parang gusto kong bumili ng tinapa. Sarap. Partner siya guys dito sa biko. Sarap ng biko ah. Sino mahilig sa biko? Sarap. Yummy.
Tinapa ka mo dyan, tinapa. May sibubo, may lawlaw, tinapa.
Ngayon lang ako guys kumain ng linuto kong biko.
Tinapa ka mo dyan, tinapa. May sibubo, may lawlaw, tinapa.
Actually, hindi ako kumakain.
Tinapa ka mo dyan, tinapa. May sibubo, may lawlaw, tinapa. Tinapa ka mo dyan, tinapa.
Sarap ng tinapa.
May sibubo, may lawlaw, tinapa.
<laughs> Lagyan natin ulit ng sili.
Tinapa ka mo dyan, tinapa. Tinapa ka mo dyan, tinapa. May sibubo, may lawlaw, tinapa.
So, ayan, dito sa amin, basta may pera ka, marami nagtitinda dyan sa labas. Nagtitinda ng mga isda, mga fresh na isda, ganyan. Kung ano-ano. Dito sa bahay, meron din nagdadala dito ng, tawag dito? Mga prutas, like pakwan. Kasi yung mga nagtitinda doon sa unahan, kilala na ako dito. Kaya, kapag meron sila, nagdadala sila dito. Kasi sabi ko, pag may mga tinda kayong prutas, dalhan niyo ako sa bahay. Dinadala na ako ng magkapatid, mga estudyante.
Ayan. Sarap guys. Ayun. Bye-bye na muna guys. Bye guys.